Magandang gabi, mga kababayan. Narito ang ating weather update para sa gabi ng April two, twenty twenty-five. Ayon sa pinaka-latest update ng PAGASA, dalawang atmospheric systems ang kasalukuyang nakaapekto sa Pilipinas. Ang una ay ang northeasterly wind flow, na kahalintulad ng hanging amihan ngunit mas mahina. Dahil dito, maaaring makaranas ng maulap na kalangitan na may kasamang mahihinang pag-ulan o pag-ambon sa eastern part ng northern Luzon. Samantala, ang easterlies ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng bansa, kabilang na ang Metro Manila. Ang easterlies ay mainit na hangin mula sa equatorial region ng Pacific Ocean. Dahil dito, maaari nating maranasan ang mainit at maalinsangang panahon, lalo na sa mga lugar na malapit sa coastal areas, urbanized areas, at mabababang lugar tulad ng Dagupan, Pangasinan, Virac, Catanduanes, at Zambales. At sa ating weather forecast for tomorrow, dahil sa northeasterly wind flow, patuloy na makakaranas ng pag-ambon, maulap na kalangitan, at pag-ulan sa eastern part ng northern Luzon, kabilang ang Cagayan Valley region. Samantala sa western part ng Luzon, asahan ang maaraw at maalinsangang panahon, ngunit may posibilidad pa rin ng mga pag-ulan. Sa southern Luzon, kabilang ang Metro Manila, dahil sa epekto ng easterlies, asahan ang maalinsangang panahon na may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms. Kung uulan man, ito ay pansamantala lamang at agad na titila. Ang temperature forecast sa Metro Manila mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Legazpi mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Tagaytay mula twenty-three hanggang thirty-two degrees Celsius, Baguio mula seventeen hanggang twenty-five degrees Celsius, mas malamig dahil sa mataas na elevation, Puerto Princesa mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Kalayaan Island mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, asahan ang mainit na panahon na may posibilidad ng thunderstorms sa hapon. Sa mga susunod na araw, maaaring lumakas pa ang easterlies na posibleng magdulot ng pag-ulan sa Davao Region. At sa ating sea condition, wala tayong gale warning sa kasalukuyan, kaya't ligtas ang ating mga kababayang mangingisda at seafarers. Ngunit mag-ingat sa Northern Luzon, particular sa Batanes at Babuyan Islands, kung saan maaaring makaranas ng moderate to rough sea conditions. Sa ating weekend weather outlook, sa Metro Manila, Baguio at Legazpi, mula April four hanggang April sixth, asahan ang partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng thunderstorms sa hapon at gabi. Mag-ingat din sa mataas na heat index, maliban sa Baguio, kung saan inaasahang mas malamig ang panahon.
Sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban, patuloy ang epekto ng easterlies kaya't mainit ang panahon sa umaga at tanghali. Gumamit ng proteksyon laban sa init tulad ng payong o sombrero upang maiwasan ang matinding epekto ng heat index. Sa Davao, maaaring maranasan ang maulap na kalangitan na may kasamang pag-ulan at thunderstorms sa weekend dahil sa Intertropical Convergence Zone, I T C Z. Sa Cagayan de Oro at Zamboanga City, asahan ang partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng thunderstorms sa Biyernes. At iyan ang ating weather update. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang weather updates. Pindutin din ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga ulat panahon. Mag-ingat po tayong lahat at hanggang sa susunod na weather update.